Dream is becoming a reality.
Governor, congratulations po sa napakaganda pong proyekto na ito. Ito po ay una pa lang sa maraming proyekto na aming pagtutulungan para po tuloy-tuloy ang pag-unlad po ng Camarines Norte.
The province emerged as the third most visited destination in the Bicol region in 2024. Isipin niyo naman yun. Hindi functional ang airport, hindi ganun kaganda, and yet pangatlo kayo sa mga binisita dito sa region na to. This one, this project will be a game changer. The airport will attract more visitors, create jobs, and further position Camarines Norte as a top travel destination in the region. It will unlock the full potential of Camarines Norte's tourism industry.
Sa tulong po, unang-una, wala man po siya dito, pero alam ko ang puso niya na nandito ngayon, naging malaking biyaya sa Camarines Norte na nagkaroon po tayo ng senador. Palakpakan po natin, Senator Robin Padilla. Malaki po ang partisipasyon ni Senator Robin Padilla. Again, Senator, kung nanonood ka man ngayon, Tol, maraming maraming salamat.
Tuwang-tuwa ako dito sa programang 3-in-1 ni Gob. At talagang sulit na sulit ang aming pagpunta. Kaya tuwang-tuwa naman ako na nagkusa si Gobernador. Hindi lang naglimos, talaga naman. Nag-inisyatiba na yung DOTR, siya na ang mag-i-implement dito mismo sa lalawigan ng Cam Norte. Pero marami pa rin salamat sa DOTR, 217 million. O at least, panalo yon. So, kailangan tulungan ng Cam Norte.
Alam niyo po, this is a dream come true. Mayor pa lang po ako, isinusulong ko na na magkaroon ng airport. Dahil nakita ko po, napakaganda po ng probinsya natin. Ang problema natin is the access. Baka anya naman ay groundbreaking lang yan. Alam niyo po, tandaan ninyo ang sasabihin ko. Walang proyekto na natapos na hindi sinimulan.
Kaya po sana, mahal ko pong mga kapwa leader dito po sa probinsya, uulitin ko, this may be impossible at a first glance. Sabi nila, imposible anya yung airport na sinasabi ni Dong Padilla. Pero tandaan niyo po, walang imposible sa lahat ng mga taong nagtutulungan, nagkakaisa, at nagsasama-sama.